Merong pamilya dito na nangunguha po ng kabibi dito sa baba sa may sapa. So, puntahan po natin. Tingnan po natin baka mayroon po tayong maitutulong sa kanila po. Na-vlog po natin sila noon, medyo matagal na. Na siguro isang taon na. So, may nakapagsabi sa amin na ako daw kasi wala daw bigas. Nanguha lang sila ng kabibi para may pambili sila ng bigas at ulam. So, napadaan lang kami dito. So, kumustahin natin sila. Yan na medyo ano na liblib. Liblib na lugar po. Pero may ano dito. May sapa. Hanapin natin mga kabro. Kung saan sila nagpunta. Ayun. Nanguha sila ng kabibi. Kinason. Ayan, si ate. Saka may balon dito. May malinaw pa yung ano, tubig. So magpaa na lang tayo. Kasi hindi pwedeng magkatsinilas tayo dito. Baka maano tayo. Tingnan natin kung ano po yung nangunguha nila po. Pamilya po. Yan, napakahirap po yung ano, malubong ta. Yan. May ano, bata. Dala-dala po nila ang kanilang ano po, mga anak. Ha? Si kuya. Ay, hapon! <laughs> Nagunsa mo diha?
Ay, muha mi og Luzon na.
Kuya. Nanguha mo kinason?
Oh.
Daghan na mong nakuha.
Oh. Pa.
Ubay gano'n niya?
Bye-bye. <laughs> Kung sa mga kinason niyang nakuha diya?
Klase-klase mo eh, di tuway.
Ito ay?
Oo.
Ah.
Lahi, kuya.
Napakahirap po. Kumuha po sila ng kinason. Dito tayo nakasa. Inyo lagi gidala inyo hang bata.
Kay wa may makabantay sila.
Huwag makabantay. <coughs> Yan na mga kabro. Sila po ang na-vlog natin noon na nanguha ng lampakanay. Yung gawing banig. So nabisita ulit natin sila kasi meron pong nakapagsabi na kawawa daw, walang bigas. So, hinanap natin sila dito. Yan. Grabe putik. <laughs> Si Inday, kuyog. Daghan maglamok, guro. Paano ba manguha ng kabibi, ate?
Ah.
Gagamitan ninyo ng itak?
Oh, itak.
Para malaman kung mayroon bang laman ang putik.
Oh, laman. Mm.
Ah, ganyan lang talaga ang pagkuha ng ano, kinason.
Oo.
Asa ka na dong? Yan, ito po yung nakuha nila, oh. Anong tawag niya dong?
Tuway.
Tuway? Ganyan lang ano, pagkuha ng tuway. Tigbas-tigbasin lang lupa. Na dong?
Oo.
<laughs> Yan oh. So, dami na silang nakuha. Bakit pa kayo nanguha ng kabibi kuya? Ate?
Anong anong kuya, ang binta namin ang iba, ang iba naman aming ulam.
Ulam. Ibinta ninyo.
Oo, kaya wala kaming bigas.
Wala kayong bigas? Oh, si Dodong, sumama rin.
Oo, eh, walang klase.
So, oh, walang pasok kayo kasi Sabado, no?
Oo.
So, makabili na kayo ng bigas?
Oo, ito.
Magkano bang kilo sa, kuya?
50.
50 ang kilo?
Oo.
Mura lang, no?
Oh, mura lang to kasi ito yung imbaw yung mahal.
Imbaw, mahal lang yung imbaw na kinason.
Oo.
Ito, kuya.
Wala ba talaga kayong bigas, kuya?
Wala talaga kuya kasi ano lang trabaho ko.
Anong trabaho mo, kuya?
Baha sa ano sa barangay.
Baha sa barangay?
Oo.
Ano bang ibig sabihin ng baha, kuya?
Yung tig-insik ng ano mga baka, kambing at anong
Ay, mga taga-inject ng mga hayop?
klase-klaseng hayop.
Magkano lang po yung sahod niyo, kuya?
Ang sahod ko, 700 lang ang buwan.
Oh, mura lang, no?
Oo.
700 lang buwan. Bakit po, kuya, hindi kayo nakapaghanap ng ibang trabaho po?
Oo, kasi nagkasakit ako noon eh. Yeah.
Masakit kayo, no? O noon?
Oo.
Ano bang sakit niyo noon?
Yung TV.
TV. So, gumaling na kayo?
Oo.
Buti naman. Alala pa ba niyo yung na-vlog namin kayo doon sa nung nanguha ng napakanayan, oh?
Oo, yun sa Lapakanayan. Oo.
Oo.
Malaki naming pasalamat kayo nabalik kuya kasi wala kaming pamili ng bigas, ano.
Ganun ba?
Ito lang diskarte namin para makabili ng bigas.
Bili ng bigas? Kasi ang hirap ng trabaho niyo, kuya, no? Mura lang sahod ba, no?
Mura lang sahod kasi.
Kawawa naman yung bunso ninyo, oh.
Oo.
Baka matinik yan. Sobrang putik.
Ganito talagang buhay pag mahirap.
So doon muna tayo, kuya. Doon muna tayo sa tabi.
Oo.
Mayroon ba tayong hugasan dyan? Di ba mayroong ano dyan, oh?
May tubod.
Oh, balon. Tubod. Yan.
Daghan lamok.
Ha?
Daghan lamok.
Saan ang graduhan na, dong?
Grade 3.
Grade 3?
Grade ito ko katong
Yung isa, anong grade na yung isa?
grade 6.
Grade 6. Graduating na ngayon sa elementary, no?
High school.
Grabe putik, oh. Napakahirap po yung trabaho nila ni kuya. Manguha ng kabibi.
Malalim.
Grabe, sobrang putik.
Malalim.
Malalim. Oo nga, malalim. <coughs> Yan.
Hi, bibi. Tarong bibi.
Putik talaga ba?
Na maibot
So yan ang buhay nila dito.
alimang
Hanap buhay. Mayroon bang alimango dito? Yung crab, dodong?
sa dagat, sa ilog.
Sa dagat. Dito wala. Hugas tayo. Oh.
Malalim.
Malalim. Yan ang ano si Totoy.
Mga ano, mga nipa. Ayan. Ito sila sa ilalim. Grabe. Ang hirap. So matagal-tagal na po ano, vlog natin sila. Ngayon lang po tayo nakapagbisita ulit. Hugas kayo. Umabot ba ng 1 kilo kuya?
Oh, mga isa to.
So makabili na ng bigas.
Oh, 1 kilo.
Yan, linisan po. Linisan po ni kuya yung ano, kabibi. Ayan. Ano na, linis na.
Malaki ah.
Saan daw?
Meron pang pasayan.
Ang kuha sa iba.
Meron pang hipon?
Oo.
Okay. Buti na lang hunasan ka ron.
Oo.
Low tide ba no?
Oo.
Gawas ani nga pangita kuya, moro to imong trabaho no, ang baha no.
Oo.
Hindi po makapaghanap ng ibang trabaho si kuya kasi kagagaling lang po niya sa sakit na ano po, TB.
Yung
So nagtatyaga lang muna siya sa ano, murang sahod dito sa barangay. Kasi wala pa siyang kasi hindi pa siya makapasok ng ibang trabaho. Kuya, kanang matanong, kanang gaano ba kahirap na ang ganyang ano lang kuya, yung hanap buhay natin, manguha ng mga kabibi at saka yung trabaho niyo, napakamura lang yung sahod.
mahirap kasi kuya kasi minsan mayroong makain, minsan wala naman. Kaya punta kami noon sa aking ina. Doon kami mag-isa nang kumain. Yung
Ganun ba?
bumili ng aking ina ng 2 kilo ay pagsalu-saluhan namin.
Ganun ba?
Oo.
So ano rin ang trabaho ng nanay ninyo?
Wala. Nag-isa na lang, mag-isa na lang siyang nakatira.
Mag-isa na lang siya. Pero mayroon siyang ano, kanang senior citizen na matanggap.
Oo.
Ganun ba? So ilan ba ang anak ninyo?
Wala.
Tatlo?
Oo, tatlo.
Oh, so hindi na nadagdagan?
Ah, wala na.
Oh.
Eh, hirap buhay.
Huwag lang muna niyong dagdagan kuya ha, kasi <laughs> mahirap ang buhay ngayon, no?
Hirap na, hirap na.
Oh. Siguro sakto na itong tatlong anak.
Oo.
Ah, ligo na si Inday.
Bibi.
Oh.
So, umuwi na kayo.
Diyan.
Oo.
Yan, ito po yung ano nila, huli nila. Oh.
Oo.
Yan, baw.
May hipon.
Ah, anong tawag yan? Litob?
Yung tuway.
Tuway, saka ano, hipon.
Oo. Oo.
Mm. So, hindi sapat ang huli ninyo ngayon, kuya.
Hindi sapat. Isang
Ha? Kasi magkano ngayon ang kilo ng bigas?
hindi maka
Ah, mayroong 40, no?
may murahin, may mahal naman.
May mumurahin. Ano sa? Mm. Meron akong ibigay sa inyo pangdagdag ng bili kayo ng bigas, ha?
Oo.
Pangdagdag pangbigas. Oh, ito po kuya, tanggapin po ninyo, ate. Ito po, 1,000. Ibili niyo ng bigas, ha?
Maraming maraming salamat, kuya.
Oh, ito pa.
Eh,
Mm. So, yan lang muna. Pagpasensaan niyo <laughs> na talaga, ha?
sobrang saya namin kabalik kayo sa amin, kuya, kasi ito, wala kami kabili ng bigas.
Mm. Mm.
Sobra-sobra na to.
Mm.
Maraming maraming salamat, kuya.
Sige niya, yung sobra, pangbaon sa mga anak niyo, ha? Sana makabalik pa ako dito sa lugar ninyo, ha?
Sana.
Magdasal lang po tayo.
Eh, nagpasalamat ako sa ang kuya, Bro Tata, kasi malaking tulong na po ito.
Mm.
Kasi pag wala siya dumating, ito lang ang pa namin. Maraming maraming salamat po at sa mga sponsor.
Mm.
Sana po, marami pa kayong matutulungan.
Sana, mm. Mm.
Nagpasalamat ko dako sa Ginoo, sir, og kaninyo na kanang daghan namong mga taong natulungan ug mas labaw pa namo nga nanginahanglan kaayo naa sa kalisod.
Mm. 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 Sige lang ate.
Salamat jud kaayo, sir, sa kuan nang sobra ninyong tabang namo ug sa kanunay ubanan mo sa Ginoo.
Magdasal lang tayo ate, ha? Mm. Mm. May isa pa yan ate. So, sponsor pa rin yan. Galing sa ating anonymous sponsor. Maraming salamat po ma'am sir sa biyayang handog natin sa pamilya po na sobrang naghihirap din sa buhay. So ito lang po ang kanilang sideline, panguha ng mga kabibi para makabili sila ng bigas.
Salamat sa kwarta inyong gihatag.
May isa pa yan.
Salamat sa gihatag sa mga sponsor sa namo.
May isa pa yan. Mag-aral kayo mabuti ha. Grade 6 ka na, no? Basta kasi Dodong grade 3.
3.
Si Inday hindi pa pumasok. Oh, pumasok na ba si ate?
Wala pa.
Kinder? Hindi pa? Ilang taon na ang bunso niyo?
O, dalawa pa.
Ah, dahil hindi pa pwede.
2 taon pa.
Hmm. Sige.
Maligo naman ka, bibi.
<laughs> Sige, umuwi na kayo. Bumili kayo ng bigas.
Ha?
Ha? Oo.
Hugaw pa man imong kuan dong. Kamot.
Kaki na.
Okay lang?
Masa lamang abo ah.
Siya na mga kabro. Pauwi na po sila. Kami din pauwi na. Napakahirap po yung daan nila dito. Sobrang ano po, bangin. Bye-bye na sa inyo ha.